Good morning mga kaebong, panibagong vlog na naman. Uh, today is Tuesday, time check six forty-seven A M. Uh, dito ulit tayo sa Apalit, uh, sa Pulilan Bypass. Uh, magpapagpag tayo ng mga ibon na natos natin sa Derby at uh, saka yung mga ite-training natin sa South. Meron na naman sakayan mamaya, Mindanao Avenue. Alright. So meron tayo dito mga humigot <laughs> humigit ha? Humigit kumulang mga labinlimang ibon kasama yung mga naka-derby na dalawa at saka yung labintatlo na uh, tinitrain natin sa South. So, toss na natin para hindi tayo tanghaliin. Tara!
Time check, seven fifty-seven A M. Andito na tayo sa bahay. Silipin natin yung ating mga ibon. Sok! Ah. Sok! Mga Y B natin, eh, lumilipad na. Ayun, hindi ko muna si tinotos. So, low fly, low fly lang sila. Ah, ito! Napakarami nila dito, oh. O, ayun yung dalawang merwe. Loob natin, uh, meron pa lang tayong dalawang ibon na nag-overfly. Yung isa, naka B B C MacArthur pa naman, nag-overfly pa. Eh, yun pa naman sana yung paborito ko. Ganun talaga siguro pagka paborito mo, no, nawawala. So, itong mga ibon natin, eh, hindi pa kumakain pero ayaw pumasok. Itong mga Y B natin, dapat yata gutumin to eh. Hindi pa naman sila nag-almusal, pero ayaw pa pumasok. Medyo kailangan sanayin sa trap. So silipin naman natin yung ating mga breeders, no? Ayan, matagal-tagal na rin tayo hindi nakasilip sa mga breeder section natin. Hindi ko pa napakita sa inyo ulit. Alright? Alright. So ito yung ating mga hen. Eh, tinanggal ko yung mga pare. Nako, nag, nag, nag-itlog pa nga to eh, oh. Tanggalin na natin yung itlog. Hindi naman natin to i-breed eh. Nag-itlog pa ng dalawa. Ang dami nating itlog dito. Yung mga hen natin nagsisipag itlog kahit walang pares. <laughs> Meron pa nga akong i-harvest eh. Tingnan natin. Ito yung itim. Uh, may pa, may itlog siya, dalawa. Pero walang pares. Guys, uh, wala, hindi naman fertile eh. So tinanggal ko na. Ang dami natin nakukuhang itlog. <laughs> Ito. Baka pwedeng ulamin ito, oh. Scramble egg. Pinagsama-sama to, oh. Eh, pwede na. <laughs> Pangalmusal na din yan. So ito na yung anak ng ating uh, Vandenbroek. Back to back. Ayan, meron silang sitter. Itong isa na nasa gitna, yung medyo itim. Yan yung ano, hindi nila anak yan. Sitter yan. O, ayun, ayos. Tatlo. Buhay na naman. Yung ating uh, stock Van Reef at Vandenbroek. Ayan. Stock Van Reef na hen at Vandenbroek na cock. Naku, nag-anak ng puti. Eh, ano ba yan? Pangkasal yung nilabas. Tapos yung isang anak nila, bansot. Ano ba yan? Anong gagawin natin dito? Mukhang ikakals natin to. Reject.
Ito guys, meron tayong uh, gamit dito ng welding machine at saka grinder. Uh, nagpa-practice tayo mag-welding, pandagdag sa skills. Kaso problema, nung sinubukan ko i-welding, eh wala. First time natin nag-welding, sablay. <laughs> Parang mahirap mag-welding, sab eh, may pintura yata yung ano eh, yung bakal. Tapos yun, so hindi ko maano, tas uh, ayaw mag-spark. Yun. So susubukan pa natin pag-aralan yung pag-welding. Malay nyo, uh, pagka may mga improvements tayo sa loob, hindi na tayo kailangan uh, uh, umupa ng labor. So tayo na lang. At yan ang update sa ating loft. Kaya dito ko natatapusin ang vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang inyong nerbiyosong pansier, Ebong Loft T V. Keep safe, God bless. Bye-bye!